Welcome sa Anime Tagalized Recap. Nagsimula ang kwento ng ang ating walang kwentang, gutom at gunggong na bida, na nagngangalang Ryuma, ay pinaalis sa isang restaurant dahil sa pagnanakaw ng pagkain. Sa malapit, isang lalaki ang iginagalang ng maraming tao, bilang maalamat na master swordsman na nakatakdang maging kapantay ng hari. Shirano ang pangalan niya, at binati siya ng isang waitress na matagal niya nang kakilala. Dumating bida nating si Ryuma, na desperado nang maglagay ng kung ano sa kanyang walang laman na tiyan, at ilang sandali pa, pinasalamatan niya ang waitress sa pagbibigay sa kanya ng kanyang unang pagkain sa loob ng limang araw. Bilang isang marangal na eskrimador, isang marangal na tao, ipinangako ni Ryuma na babayaran niya ang waitress na nagngangalang Flare, kahit nakabayaran nito ang kanyang buhay. Sa sandaling iyon, pinapangain ni Shirano ang espada ni Ryuma gamit ang kanyang sariling espada. Huminto si Ryuma, humingi ng paumanhin si Bigatilyong Shirano sa pagkakaroon ng mahinang etika sa espada, ngunit ipinaliwanag ni Ryuma na ang isang espada ay nangangahulugan ng buhay sa isang eskrimador. Si Shirano, bilang isang eskrimador din, ay sigurado na alam niyang hindi sapat ang paghingi ng tawad. May malubhang kahihinatnan dahil ang paghampas sa espada ng isang tao ay katumbas ng paghamon sa kanila sa isang tunggalian. Sinabi ni Ryuma kay Shirano na bumunot na ng espada, at sinimulan niya ang kanyang pag-atake. Madaling naiwasan ito ni Shirano, dahilan upang hatiin ni Ryuma ang isang estatwa sa kalahati. Humanga si Shirano dito at agad na bumawi, habang gulat ang lahat, ngunit huminto siya bago niya pamaputol ang ulo ni Ryuma. Inangkin ni Shirano ang tagumpay, ngunit hindi nasisiyahan si Ryuma dahil naniniwala siyang hindi pa tapos ang laban hanggang sa mapunta sa libingan ang isa sa kanila. Ipinaliwanag niya na ang mga swordsman ay lumalaban hanggang kamatayan at hinihiling na labanan siya ni Shirano. Kaya lang, sinabihan siya ni Flare na huminto, sumunod agad si Ryuma, dahil hindi niya kayang tanggihan ang kagustuhan ng kanyang tagapagligtas. Ang ilang mga nanunood ay namangha sa pag-atake ni Ryuma, dahil nagawa nitong hatiin ang estatwa na solidong tanso. Pagkatapos, sinabihan si Ryuma tungkol sa isang sorpresang pag-atake na naganap pitong taon na ang nakakaraan. Isang maliit na bayan sa kabundukan ang inatake ng isang dragon na lumitaw ng walang babala, at sinunog nito ang buong nayon hanggang sa lupa. Ang maliit na nayon ay napapaligiran ng mga bundok, kaya't ang mga mahihirap na taga-nayon ay hindi makalabas, at walang makakarating sa bayan upang iligtas sila. Ang pangyayaring ito ay yumanig sa mundo sa takot, na nagpapaalala kung gaano nakakatakot ang mga dragon. Ipinagpalagay ng lahat na ang buong nayon ay nabura, ngunit isang araw ay isang eskrimador ang lumabas mula sa abo. May daladala siyang bata, at ipinaliwanag niya na halos ibuwis niya ang kanyang buhay, ngunit kailangan niyang iligtas ang babae. Ang lalaking iyon ay si Shirano. Sikat siya bilang isang swordmaster, ngunit naging maalamat siya sa pagtapak niyang mag-isa sa rumaragasang impyerno, pakikipaglaban sa dragon, at pagligtas sa bata. Nagulat si Ryuma nang malaman niyang si Flare ang batang ito. Ibinunyag ng bartender na si Shirano ay sinasabing pangalawa sa eskrimador lamang sa hari. Ang hari ay ang pinakadakilang eskrimador sa mundo, ngunit si Ryuma ay baliw, at wala siyang ibang gusto kundi ang labanan siya balang araw.
Magiging mahirap ito, gayunpaman, dahil walang nakakaalam kung sino siya o kung ano ang itsura niya. Pagkatapos, todong ngiti si Ryuma pagkatapos kumain, ngunit ang kanyang espada ay nabunggo. Pinigilan niya ang kakaibang lalaki na gumawa nito, ngunit ang lahat ay natigilan nang makitang siya ay sinaksak. Nagtataka ang lalaki kung bakit gagawin ni Ryuma ang ganoong bagay, ngunit sinabi ni Ryuma na hindi man lang niya ito ginalaw. Sinabi ng kakaibang lalaki na nasaksihan ng lahat doon na sinaksak siya ni Ryuma ng walang dahilan, ngunit nagsimula siyang mapagtanto ang isang bagay. Naisip niya na baka alam ni Ryuma kung ano ang mayroon siya at nais niyang kunin ito mula sa kanya. Ang taong ito ay gumagawa ng isang malaking gulo tungkol sa bagay na meron siya, at sinabi kay Ryuma na hindi niya ito ibibigay sa kanya. Sinabi niya na idadamay niya si Ryuma kung tatapusin niya ang kanyang buhay at nangako pa siyang idadamay rin ang bayan. Uminit ulo ni Ryuma, ngunit ipinahayag ng taong ito na ang bagay na hindi niya ipapakuha sa kanya ay ang sungay ng dragon. Hinaypa niya ang sungay, at lahat ng tao sa bayan ay agad na natakot. Ang sungay ng dragon ay ninakaw ilang taon na ang nakalilipas, at nagagawa nitong magpatawag ng mga dragon. Ang lahat ay tumangging maniwala na ito ay totoo, ngunit ang clown ay tiniyak sa kanila na ito ay at nasnap ito sa kalahati. Ang lahat ng mga taong bayan ay nataranta sa kanilang nalalapit na kapahamakan, at si Ryuma ay nagtataka kung siya ay niloloko. Lahat ay nawawala ng isipan dahil sa takot, at inilalabas nila ang kanilang mga pagkabigo kay Ryuma. Ipinaliwanag niya na hindi niya sinaksak ang lalaki at hiniling kay Flare na tulungan siya. Pero sinampal siya ni Flare dahil siya ang pinakamagalit sa lahat. Sigurado siya na si Ryuma ay hindi pa nakakita ng dragon, kaya hindi niya maisip kung gaano sila kakilakilabot. Walang ideya si Ryuma kung ano ang nangyayari, ngunit sigurado siya na wala itong kinalaman sa kanya, at tumanggi siyang managot. Ang bawat tao'y, syempre, galit na galit na marinig ito, at itinuro nila na maliban kung ang sungay ay pekeng, kung gayon ang lahat ay tapos na. Sa sandaling iyon, dumating si Shirano at kinumpirma na totoo ang sungay. Alam niya ito dahil lahat ng mga gwardya na nagbuwis ng buhay sa pagtatanggol dito ay mga kampanya. Si Shirano ay nalulula sa pagkakasala dahil hindi siya naruroon upang tulungan sila. Itinuro niya na kasalanan man ni Ryuma o hindi, darating pa rin ang dragon sa pinakadramatikong paraan na posible. Tinanong ni Shirano ang mga taong bayan kung hahayaan nila siyang labanan muli ang dragon, at lahat ay nagpapasaya sa kanilang tagapagligtas. Alam ni Flare kung gaano ito mapanganib, gayunpaman, at ipinaliwanag na walang sinuman sa mundo ang maaaring talunin ang isang dragon ng mag-isa. Kahit si Shirano ay hindi katugma ng dragon. Ngunit ipinaliwanag ni Shirano na alam niya na darating ang araw na ito. Ginawa niya ang kanyang makakaya upang maiwasan ito habang ginugol niya ang maraming taon sa paghahanap ng sungay. Si Shirano ay nabigo, gayunpaman, at ngayon ay nais lamang ng pagkakataong wakasan ang mga bagay minsan at para sa lahat.
Naantig ang lahat sa pagiging maharlika ni Shirano, ngunit hindi humanga si Ryuma. Gumagamit talaga siya ng ilang sentido komon at itinuturo na dapat na lamang silang lumikas sa bayan. Kung walang tao sa bayan, walang sino man ang makakalaban sa dragon maliban kung nais nilang protektahan ang isang grupo ng mga walang laman na gusali. Nagalit ang lahat ng mga taga-nayon at hinihiling na siya mismo ang magsepuko, ngunit nais ni Ryuma na makitang may sumubok at gumawa sa kanya. Inutusan ni Shirano ang lahat na lumikas at nangakong protektahan ang kanilang mga tahanan kahit na ito ay kabayaran ng kanyang buhay. Gayunpaman, kung siya ay bumagsak sa labanan, kung gayon gusto niya lamang na patawarin siya ng mga ito sa pagkabigo sa kanila. Pagkatapos lumikas ng lahat, nakita naming naiwan sina Ryuma at Flare. Nagtataka si Ryuma kung ang mga dragon ay talagang nakakatakot gaya ng kanyang sinabi at natukoy na si Shirano ay dapat na isang talagang kamangha-manghang eskrimidor para sa pagnanais na labanan ito. May malubhang trauma si Flare mula sa huling pag-atake ng dragon, kaya tumakbo siya para pigilan si Shirano. Masyadong walang ingat ang isang lalaki laban sa isang dragon, kaya hindi niya ito mapapabayaan. Sinusubukang pigilan siya ni Ryuma dahil sa tingin niya ay hindi niya matutulungan si Shirano, ngunit pinababa niya lang si Ryuma. Ipinaliwanag niya na itinaya ni Shirano ang kanyang buhay, siya ay isang tao na gustong iligtas ang buhay ng mga tao, hindi kunin sila. Ang paraan ng paggawa ni Ryuma ay nagtitrigger kay Ryuma, kaya ginamit niya ang kanyang espada para pakalmayan siya. Sinabihan niya ito na huwag nang bumalik at sumama sa kanya para makaalis sila sa bayan. Tumanggi si Flare at tumalikod sa kanya. Kaya sinubukan ni Ryuma na pigilan siya na makakita ng isang bagay, ngunit huli na ang lahat. Natigilan si Flare nang makita niya si Shirano kasama ang lalaking may sungay. Pinagtatawanan ito ng mga lalaking ito ng mga dakot ng ginto, at nadudurog ang isip ni Flare habang ang lahat ng mga salita ni Shiro ay nagre-replay sa kanyang isipan. Natigilan siya, kaya hinayla siya ni Ryuma sa isang tabi dahil tiyak na tatapusin nila ang kanyang buhay kapag nakita nila siya. Malinaw na ngayon na tinakot ng mga lalaking ito ang lahat sa labas ng bayan upang maaga nila ang buong lugar. Masama talaga ang pakiramdam ni Ryuma para kay Flare, ngunit hindi niya maisip kung ano ang sasabihin. Naririnig ni Ryuma ang loudmouth mula roon, at nagtatawanan sila tungkol sa kung paano ang oras na ito ay magiging katulad ng ginawa nila pitong taon na ang nakakaraan. Mayroon silang tunay na sungay para tawagin ang dragon, at sa oras na makarating ito doon, matagal na silang mawawala. Dapat makinig si Flare habang ipinapakita ni Shirano ang kanyang tunay na masasamang kulay. Tinutuya niya ito dahil sa sobrang saya nitong makita siya at iniisip kung gaano karaming tao ang dalawang beses nang winasak ng dragon ang kanilang bayan. Medyo naaawa pa nga ang ibang lalaki sa kanya, pero itinuro ni Shirano na hindi na nila kailangang pumatay ng tao sa pagkakataong ito. Ang isang pagbabalik tanaw ay nagpapakita na si Shiro at ang kanyang kaibigan ay nag-set up upang sorpresa ang pag-atake sa kanilang sarili. Walang makakatakas sa impyerno dahil sa mga bundok, ngunit ito ay perpekto para sa mga masasamang tao, at inalis nila ang lahat upang walang makaalam kung ano talaga ang nangyari. Pagkatapos nilang tapusin ang buhay ng lahat, nagpakita si Flare na naghahanap ng tulong.
Ang kanyang mga magulang ay nakulong sa ilalim ng kanilang bahay, at nakiusap siya kay Shirano na iligtas sila. Natagpuan ni Shirano ang kanyang ama, na natuwa nang makitang buhay si Flare. Walang ideya ang kanyang ama kung sino ang kanyang kausap, kaya nagpasalamat siya kay Shirano sa pagligtas sa kanyang anak. Humingi siya ng tulong sa pagbangon, ngunit tinapos na lang ni Shirano ang kanyang buhay. Ang evil duo ay matagumpay na nakakuha ng isang toneladang pagnakawan, ngunit hindi nasiyahan si Shirano at nagpasya na gusto rin niya ng katanyagan. Pinona niya ang kanyang kaibigan habang siya ay nagkunwaring bayani na nagligtas sa dalaga. Malinaw na nabalisa si Flare, at hindi maisip ng mga lalaki kung ano ang gagawin niya kung matuklasan niya na sinira ng isang taong pinagkakatiwalaan niya ang kanyang bayan at pinatay pa ang kanyang mga magulang. Ang isa pang pagbabalik tanaw ay nagpapakitang binaluktot ni Shirano ang kanyang kakayahan sa pag-arte habang humihingi siya ng tawad kay Flare dahil hindi niya nailigtas ang kanyang mga magulang. Ang ngayon ay walang buhay na Flare ay humingi ng paumanhin kay Ryuma para sa lahat ng mga kakilakilabot na bagay na inakusahan niya sa kanya. Gayunpaman, tumanggi si Flare na magpakawala sa awa dahil ayaw niyang bigyan ng kasiyahan ang mga hamak. Sinabi niya kay Ryuma na dapat siyang umalis dahil ang dragon ay paparating sa alinmang paraan, at nais niya itong swertehin sa kanyang mga paglalakbay. Bumalik si Flare sa tavern, ngunit hindi na niya napigilan ang kanyang emosyon at napaiyak siya. Patuloy na tumatawa ang mga alipors, at makikita natin na naririnig ni Ryuma ang pag-iyak ni Flare. Si Ryuma ay nakakuha ng isang tunay na nakakatakot na tingin sa kanyang mga mata at galit na nagmamadaling umalis, na galit na galit na halos hindi niya mapanatili ang kanyang balanse. Maririnig ang dragon sa malapit, at lahat ng mga taga-nayon ay nanunood habang iniisip nila na si Shirano ang tanging pag-asa nila. Nagtataka sila kung ano ang ginawa nila upang maging karapat-dapat dito at sisihin si Ryuma sa lahat. Para sa kanila, isa lang siyang nobody na dumating at sumira sa buhay nila. Kaya't inilagay nila ang lahat ng kanilang tiwala kay Shirano. Noon lang, hinarap ni Ryuma si Shirano. Ang mga walang hiyang hamak na ito ay malinis sa lahat ng bagay at ipinagmamalaki kung paanong sila ang pumatay sa lahat ng mga gwardya upang nakawin ang sungay ng dragon. Nakuha ni Shirano ang napakatalino na ideya na tanggalin si Ryuma para magawa niya ang lahat ng sisihin at pagsingil sa kanya. Iniisip ni Ryuma ang lahat ng mga taong nagtiwala kay Shirano at ginagamit ang lahat ng kanyang galit para hiwain si Shirano sa loob ng ilang segundo. Sinalot ni Ryuma ang kanyang espada bago pa man mahawakan ng katawan ni Shirano ang sahig, at hindi makapaniwala ang clown na natalo si Shirano ng ganoon kadali. Si Shirano ay walang alinlangan na bulok sa kaibuturan, ngunit itinuro ng payaso na siya ay isa pa ring dalubhasang eskrimidor. Ang taong ito ay nararapat na makaramdam ng pananakot, kaya ipinaliwanag niya na maaari pa rin niyang alisin ang dragon gamit ang sungay ng tunay na dragon. Hindi lang sino man ang makakagawa nito, bagaman, at inabot siya ng tatlong taon upang makabisado ang kasanayan. Siya lang ang makakapigil sa dragon, kaya sinabihan niya si Ryuma na kung gusto niyang iligtas ang bayan, mas mabuting hayaan niya itong mabuhay. Gayunpaman, sa kasamaang palad para sa taong ito, ipinaliwanag ni Ryuma na hindi ito ang kanyang bayan. Sa sandaling iyon, ang mga taong bayan ay natakot nang dumating ang higanteng dragon. Ginagamit ng dragon ang hininga nito sa apoy at sinunog ang bayan. Ang mga taong bayan ay tiyak na ang kanilang bayan ay masusunog ngayon at sila ay mapapahamak.
Ang pagkakita ng dragon sa unang pagkakataon ay nagpaunawa sa kanila na kahit si Shirano ay hindi makakatalo dito. Bumalik sa bayan, nakaupo si Flare sa kadiliman at hinanap siya. Agad siyang lumabas upang harapin ang nilalang at hindi man lang kumikibo kapag nagbabanta ang nakakatakot na halimaw na ito sa kanyang buhay. Handa nang mamatay si Flare kasama ang bayan, ngunit natigilan siya nang makitang lumitaw si Ryuma nang wala saan. Mabilis na ibinaling ng dragon ang atensyon sa kanya, ngunit iniiwas ni Ryuma ang lahat ng pag-atake nito. Naglakad siya papunta sa likod ng dragon, ngunit ito ay nasa hangin. Ang pasya ni Ryuma ay hindi natitinag, gayunpaman, kaya siya ay pumunta sa dragon at gumamit lamang ng isang pag-atake upang putulin ang ulo nito. Pagkatapos, nagulat si Ryuma sa laki ng mga pakpak ng butiki. Nawawala na ng salita si Flare, at nagulat na lang si Ryuma na nandoon pa rin siya. Sinabi niya sa kanya na itigil ang pag-iisip tungkol sa pagtatapos ng kanyang buhay at ipinaliwanag na narinig niya na ang pagiging patay ay hindi masaya. Hindi makapaniwala si Flare kung gaano siya kalakas at hinihingi niyang malaman kung sino siya. Gusto rin niyang malaman kung bakit nakipag-away siya sa dragon at itinaya ang kanyang buhay para sa isang bayan na hindi niya tinitirhan. Ipinaliwanag ni Ryuma na sinabi na niya sa kanya bago niya iligtas ang kanyang buhay, at nangako siyang babayaran siya kahit na pinatay siya nito. Naisip niya na pinaglaban na niya ito ng dalawang beses, kaya ito na ang may utang sa kanya. Gusto lang niya ng libreng pagkain sa susunod, at nangako si Flare na hindi niya ito kakalimutan. Pagkatapos, nalaman ng lahat ng mga taong bayan ang katotohanan at nagtataka kung ang isang misteryosong samurai na iyon ay ang tunay na tagapagligtas. Noon lang, naalala ng bartender ang pangalang Ryuma the King. Ang pangalang ito ay ibinigay sa isang tao ng mga iniligtas niya, bagamat kilala siya bilang hari. Si Ryuma mismo ay tila hindi napagtanto na ang maalamat na haring sinasabi ng lahat ay siya talaga. Sa hinaharap, makikita natin na may mga pinagdaanan si Ryuma. Ibinagsak niya ang kanyang espada, at nasalo ito ng isang misteryosong lalaki na may berdeng buhok, tatlong espada, na napakahina sa direksyon. Sinabi ng misteryosong lalaki kay Ryuma na siya ay isang tunay na eskrimador sa isip at katawan. Tanggap niya na nahihiya si Ryuma at hinihiling na sana ay nakilala niya si Ryuma noong nabubuhay pa siya. Natutuwa ang misteryosong lalaki na tanggapin ang espada ni Ryuma ngunit gusto nilang magpanggap na hindi nangyari ang kanilang laban. Sinisigurado niyang okay lang iyon sa lalaking tinatawag niyang samurai mula sa Wano, at huling tingin namin kay Ryuma. Salamat sa panunood. Suportahan niyo ako mga par sa pag-share, like, subscribe. At i-comment nyo na din ang mga gusto nyo pang i-recap ko.